Buksan mo yung kaldero.
Mhm. Maraming salamat po.
Wow. Nakita na natin si ano si Rexel at dito siya oh. At mukhang ano, ang dami yatang bumibili sa kanya ngayon. Hello po. Magandang umaga.
Magandang umaga po, sir.
Kamusta po kayo?
Ay, <laughs> hello, sir.
Hello po. Kamusta po kayo?
Sir, okay lang po, sir.
Nay, ano kayo pong nanay ni ano ni Rexel.
Ay, kararating lang namin. Opo.
Oy Rexel, kamusta?
Opo.
Nalala mo ako? Kuya mo Denso. Kamusta ka? At nagtitinda ka pa rin ng isda ah. Siguro namuhunan ka no, pinuhunan mo yung ano mo, binigay ko no.
Opo.
Grabe, alam mo kuya, alam mo Rexel, kaya ako nandito dahil may sorpresa ako sa iyo, Rexel. Gusto ko mamili ka dito sa dalawang kaldero.
Mm. Dito na lang po.
Sure ka na? So ito yung pinili ni Rexel. Ngayon Rexel, papipiliin kita. Kung itong kaldero o one thousand pesos. Pera o kaldero?
Kardero.
Kaldero ka. So go ka sa kaldero. Gagawin natin ng dalawang libo. Pera o kaldero?
Kardero pa rin.
Kaldero ka pa rin. Gagawin na natin tatlong libo. Pera o kaldero?
Kardero.
Kaldero pa talaga. Gagawin na natin apat na libo. Kaldero o pera?
Kaldero po.
Kaldero pa rin.
<laughs>
Gagawin na natin limang libo. Pera o kaldero?
Kaldero.
Grabe. All the way kaldero siya. Bakit kaldero yung ano mo, yung pinili mo?
Kung wala pong kardero, wala pong paglulutuan.
Okay, sige, hindi na kita tatanungin pa kasi gusto mo talaga kaldero eh. O sa bagay, kaldero yung pinili mo nung una. So, siguro naman sa pangalawa, kaldero din yung pipiliin mo. Buksan mo yung kaldero.
Mhm. Maraming salamat po.
Wow. Tingnan nyo naman yung laman nito. Ang dami oh. Di ba, Rexel? Ang dami kasi nagmamahal sa'yo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. twenty-five thousand pesos pinagkakaloob namin sa iyo, Rexel.
Maraming salamat po.
At sana makatulong sa iyo, lalong-lalo na sa nanay mo, pampuhunan.
Opo.
Ito sanang napili mo, buksan mo, Rexel. Yan. Sana mayroon ka sanang brand new cellphone kung ito yung napili mo. 'Di ba kailangan mo rin, sabi mo.
Opo.
Pero okay lang na yan ang napili mo kasi mas malaki naman ang tulong, di ba?
Opo. Opo.
Sige, Rexel, congrats at sana makatulong sa'yo. Pero siyempre, Rexel, hindi naman ako pupunta dito nang hindi ka masaya. Gusto ko masaya ka talaga. Kaya yung, isang, yung laman ng kaldero na yan, ibibigay ko rin sa'yo. Yan. Ito, Rexel, mula naman sa kay kuya mo din. So, Isang brand new cellphone. Sana makatulong ito sa'yo.
Maraming salamat po dito sa cellphone. Maraming maraming salamat po dahil po natulungan niyo po kami.
Tsaka gamitin mo sa tama yan, Rexel, ha, yung mga binigay namin na tulong sa'yo.
Opo.
Ang puhunan.
Gaga, ano, yung ano po, ito po, gagamitin ko po pag ano po, sa school.
Oo, pang research mo.
Opo.
At saka napaganda nito, Rexel. Ayan, oh. Brand new yan. Ayan, oh. So, yan. Tanda rin natin. Yan, Rexel, gumagana na. Hawakan mo. Sa'yo na yan. Sa'yong sa'yo na yan.
Maraming salamat po.
Walang ano man, Rexel, at deserve mo yan. Deserve mo na makatanggap ng regalo mula kay Kuya Denso. At syempre sa mga sponsor natin. At bakit ano parang pagka kinakausap kita at pinag-uusapan natin yung kapatid mo na yun, yung may sakit ba yon?
Opo.
Bakit parang ang lungkot mo pag pinag-uusapan natin? Naawa ka ba sa kanya?
Opo.
Nasasaktan ka pag nakita mo siyang nasasaktan?
Opo.
Grabe, Rexel, ah. Ikaw pa talaga yung ano, yung parang nakakaramdam ng hirap, ganun. Nakakaramdam ka ng lungkot.
Siya po yung nag-alaga sa...
Nag-alaga sa'yo?
Opo.
Nung maliit ka pa? Ang galing, ah. Mabait naman pala yung kapatid mo, kaya ngayon, eh, ikaw na ngayon yung magtutulong sa kanya. Bibigyan mo sa ngayon ng ano, pambili ng gamot niya, di ba?
Opo.
Pagpapalain ka pa ng Panginoon. Kasi mabuti kang bata. Lagi ka lang kumapit sa Panginoon. At huwag kang mawala ng pag-asa. Okay? Rexel, tandaan mo lagi yan, ha. Lagi kang magdasal. Ha?
Opo.
Lahat ng problema, lahat ng anong problema man natin, kapag nagdasal ka, dinadaing mo sa Panginoon, tutulungan ka ng Panginoon. Di ba? Oo, ganun na talaga kahit mahirap ang buhay, tulong ka lang sa magulang mo. Kasi pagdating ng panahon, paglaki mo, may future ka. Okay, Rexel, bago natin tapusin tong video na to, yung vlog natin, meron lang ako ipaparinig sa'yo na isang mensahe mula sa isang sponsor. O, nag-sponsor sa'yo. Yun yung nagbigay ng twenty thousand pesos. Si Ma'am Kate, yung kanyang pangalan. Ito yung mensahe niya sa'yo.
Hello, Exel. My name is Ate Kate. I hope you are well. Gusto ko lang extend sa'yo na sobrang nakaka-amaze ang ginagawa mo para sa pamilya mo. Alam ko na nagiging instrument ka ni God para maitaguyod ang family mo sa kahirapan. You deserve to be happy and also you deserve a chance. Kaya ito ang puhunan mo sa business mo ngayon. Hindi man gaano yan kalaki, but I hope you will use it wisely and remember that your hard work has its rewards. May God bless you more.
Ayun, Rexel. Mula yan kay Ma'am Kate, mensahe niya sa'yo.
Okay? Mahal na mahal ka ng mga mga kababayan natin na tumulong sa'yo, Rexel. Hindi lang ako yung tumulong sa'yo, mayroon ding mga ibang tao na tumulong sa'yo. Pinagsama-sama namin para umabot ng ganyang kalaking halaga. Okay?
Salamat po kay Denso at kay Ma'am Kate.
At saka sa iba pa nating mga sponsor na ayaw na magpakilala.
Opo.
Ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga sponsor natin, at syempre sa lahat ng mga tumulong at sa mga nanonood, nag-share ng mga video natin at sumuporta po. Maraming maraming salamat. God bless at ingat ka dito, Rexel. Kay Ma'am Kate, sa lahat at sa mga, sa mga iba pang mga nag-sponsor, maraming maraming salamat. Remembrance naman to. Oh, ayan, cups. From Shipa, Philippines. Ganyan yan. Ganyan, ganyan lang yan. Yan. Okay?